Narito na ang mga nagtrending na kwento sa mundo ng social media. Karaoke session sa isang review class, kinaaliwan ng mga netizen. Modern Barong Tagalog ng isang estudyante noong buwan ng wika, hinangaan online. Hole punch art tampok ang 106-year-old mambabatok na si Apo Whang-Od, ibinida ng isang artist mula Pangasinan. Lecturer sa isang review center na kumasa sa Sinena Trend, nagpa-good vibes. At Taylor Swift, kinilala bilang kauna-unahang female artist na nagkamit ng 100 million monthly listeners sa Spotify. Sure akong ang lahat ng kwento o viral video ay hindi umaabot sa wall mo. At mga trending na hindi mo akalain, yun pala ang totoong kwento, kasama ang mga follow-up na ginawa namin sa mga post na humahakot ng mataas na views, comments, and shares. Kasama ang buong grupo ng TNVS. Trending and the Viral Show ang kukumpleto ng buong kwento. Ako po si Karen OW-YONG at ito ang TNVS. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino. Para sa ating unang trending video, karaoke session sa klase. Hindi biro ang pagod na nararanasan ng mga nagre-review para sa iba't ibang board exams. Kaya naman ang isang instructor sa isang review class para sa Professional Teachers Board Exam may pa-icebreaker para sa kanyang mga estudyante. Ang kanyang pakulo, isang karaoke session kung saan nasorpresa pa nga ang guro dahil sa talento sa pagkanta ng kanyang mga estudyante. Panoorin ang kanilang masayang karaoke break sa trending report ni Pamela Adriano.
Ladies and gentlemen, the pride of Cebu, Sunsun! Ikaw na nga hinahanap ng puso.
Tila nawala ang pagod ng mga education graduate na ito na nagre-review para sa kanilang nalalapit na Professional Teachers Licensure Exam. Habang nasa gitna kasi ng kanilang review class ay nagpa-icebreaker ang kanilang instructor na si Froilan Jake Obial. Nagpa-karaoke si Sir sa kanyang klase kung saan na-discover nito ang itinatagong talento sa pagkanta ng kanyang mga estudyante. Makikita pa nga sa video ang reaksyon ni Sir Froilan nang magulat ito sa husay sa pagkanta ng isa niyang estudyante.
Ayon sa kanya, gusto niyang mag-iwan ng magandang impression sa kanyang klase, pero tila siya raw ang may hindi makakalimutang alaala bilang instructor sa naturang review center. Alam daw ni Sir Froilan na challenging para sa kanyang mga estudyante ang kanilang paghahanda para sa board exam. Kaya ang ginawa niya raw na pa-karaoke session ay para naman makapag-chill at makapag-enjoy kahit sa saglit na oras ang kanyang mga estudyante. Anya, ang pagkakaroon ng oras sa pag-enjoy paminsan-minsan sa gitna ng pagsisikap sa pagtatrabaho ay isa sa mga dapat nilang bitbitin hanggang sa sila ay maging mga guro.
Sa ating next viral story, mabuhay! Yan ang linya ng senior high school student na ito mula sa Ateneo de Davao University matapos niyang i-post sa social media ang kanyang nakakaslay na outfit na isang modern barong Tagalog na sinamahan pa ng pak na pak na aurahan ni Charles. Kaya naman ang netizens kanya-kanyang pahayag ng paghanga sa comment section. Ang trending outfit silipin sa report ni Millie Borja.
Kahanga-hangang creativity at pangmalakasang aurahan. Yan ang ipinakita ng senior high school student na ito mula Ateneo de Davao University matapos nitong ibahagi sa social media ang kanyang customized modern barong Tagalog. Siya ay kinilala bilang si Vince Charles Lumanas, isang grade 12 student na nagbahagi sa social media ng kanyang naging kasuotan noong ipagdiwang sa kanilang eskwelahan ang buwan ng wikang pambansa. Ayon kay Vince, last minute na nang maisipan niyang gawin ang modern barong Tagalog dahil napagawa lang ito isang araw bago ang nasabing event. Pagbabahagi pa nito, ang barong ay binili niya lang ng normal na style at saka ito ginawang crop top habang ang corset at boots naman ay binili niya online. At ang nagastos niya lang para rito ay 995 pesos. Ang 850 pesos ay nagastos sa barong habang ang 45 pesos sa pamaypay at 100 pesos naman sa seamstress. Dahil sa kanyang unique style at aurahan post, umabot na sa 12,000 reactions at 6.8 thousand shares ang kanyang viral post.
Sa ating next trending story, Hole Punch Art. Kung sa iba, kalat lamang at diretso na sa basurahan ang mga naiipong bilog mula sa pinagbutasang papel o folder gamit ang puncher, ibahin mo ang dalagang ito mula sa Pangasinan. Ang 24-year-old mosaic artist na si Jerica nakakagawa ng obra gamit ito. Ang bida sa kanyang hole punch art, ang 106-year-old traditional tattoo artist mula Kalinga na si Apo Whang-Od. Ang kahanga-hangang portrait silipin sa trending report ni Angelica Cosme.
Kahanga-hanga ang pagiging malikhain ng 24-year-old artist na ito mula San Quintin, Pangasinan. Ang mga naiipon kasing maliliit na bilog mula sa pinagbutasan ng papel o folder gamit ang puncher, kanyang napapakinabangan. Gamit ang recycled papers, double-sided tape, glue at syempre, hole puncher, nagawa ni Jerica Ellen Decano ang isang obra bida ang 106-year-old Kalinga tattoo artist na si Apo Whang-Od. Kwento sa akin ni Jerica, napili niyang gawan ng hole punch art ang tinaguriang Philippines' oldest mambabatok dahil namomotivate siya sa ideyang mayroon tayong maipagmamalaking artist gaya ni Apo Whang-Od na hangad niya raw ma-meet balang araw. Ang ganitong klase ng portrait umaabot anya ng 2 linggong paggawa depende sa sukat at mga detalye. Pagbabahagi pa niya, masaya siya tuwing umaani ng papuri sa social media ang kanyang mga obra dahil bilang isang artist, nagsisilbi rin daw itong motivation sa kanyang paggawa. At sa mga magtatanong po kung magkano aabuti ng magpagawa ng artwork kay Jerica, ayon sa kanya, naglalaro ito mula 500 pesos hanggang 2,000 pesos. Maliban sa hole punch art, nakagawa na rin ito ng eco-friendly mosaic portrait gamit ang recycled papers. Gayun din ang paper quilling art at string artworks. Sa huli, payo ni Jerica sa mga nagsisimulang artist, palaging magtiwala sa sarili dahil aniya wala namang rule sa paggawa ng isang obra basta't mahalin ang ginagawa, gayon din ang bawat hakbang o proseso nito.
Para sa ating next viral story, si Nena ay lecturer na. Kung ang mga teacher ay karaniwang nagbibigay ng reward sa kanilang mga estudyante kapag nakakapasa sa kanilang quiz, iba naman ang trip ng lecturer na ito mula sa Davao del Sur matapos maipasa ng kanyang mga mag-aaral ang ibinigay na pagsusulit. Ito kasing lecturer na kung tawagin nilang Sir A, kumasa lang naman sa challenge at pinerform ang parody ng si Nena Dance Trend na pinasikat ng Pinay actress na si Maris Racal sa comedy film na Here Comes the Groom. Aba naman si Sir A, pinamalas lang naman ang kanyang energetic version ng naturang trend sa kalagitnaan ng review session. Ang nakakaaliw na dance challenge, panoorin natin sa trending report ni Liway Abbas.
Talagang masaya ang klase kapag si teacher ay hindi killjoy o KJ. The best din kapag sina mama at sir ay nagbibigay ng reward kapag pasado ka sa binigay nilang quiz o exam. Pero mukhang walang makakatalo sa lecturer na ito mula Davao del Sur na talagang pinasaya ang kanyang mga reviewee matapos nilang maipasa ang binigay nitong quiz. Aba naman itong si Sir A, all out at high level ng energy ang ipinamalas sa kanyang reviewees nang kumasa ito sa parody ng dance trend na pinasikat ng karakter ni Maris Racal na si Nena sa comedy film nitong Here Comes the Groom. Ang kanyang mga reviewee, todo suporta naman sa kanilang lecturer at sabay-sabay pa nilang kinanta ang naturang dance trend habang sumasayaw si Sir A. Ang energetic performance ni Sir A talaga namang nagpa-good vibes sa netizens at patuloy pa rin ang pagiging viral sa social media.
At para sa trending showbiz balita, pop superstar na si Taylor Swift kinilala bilang kauna-unahang female artist na nagkamit ng 100 million monthly listeners sa music streaming platform na Spotify. Mga detalye sa report ng ating Showbiz Angel.
Muli na namang gumawa ng kasaysayan ng pop superstar na si Taylor Swift. Ang singer-songwriter kinilala bilang kauna-unahang female artist na nagkamit ng 100 million monthly listeners sa music streaming platform na Spotify. Sa anunsyong ito, bumuhos naman ang mga komento ng Swifties at proud na sinabing kabilang sila sa 100 milyong tagapakinig ni Taylor. Sa ngayon, si Taylor Swift ay nasa gitna ng kanyang mega successful concert tour na The Eras Tour. Samantala, sa October, nakatakdang i-release ng mga awit ang 1989 Taylor's Version, habang ang Eras Tour concert film naman ni Taylor ay nakatakdang ilabas sa mga sinehan sa North America simula October 13, batay sa anunsyo ng award-winning singer.
Isa na namang episode ng mga nagpa-wow, kinagiliwan at iba't ibang mga insidente ng mga nag-viral na kwento ang ating napanood. Pero ang pinakatumatak sa aking kwento ay ang ating mga instructor o teachers na bida ngayon sa ating mga videos. O di ba parang ang saya-saya, parang it's so fun to be in their class. O di ba parang mga walang boring moments. Kaya naman siguro ganado rin at motivated din ang kanilang mga estudyante. Parang sa buhay din, di ba? Dapat huwag masyadong seryoso. Dapat sa gitna po ng ating pagtatrabaho, pag-aaral, o kung ano man po yung ating mga kailangan gawin. Kailangan we should take a break, mag-relax, mag-chill ng konti, o di ba, pagbigyan ng sarili para maging masaya naman. O di naman kaya ay makapagpahinga ng sandali, o di ba, para makabawi ng energy. Wala pong masama, di ba, na magpahinga at syempre, paligayahin din naman ng ating mga sarili sa mga bagay na nakapagbibigay sa atin ng katatawanan, o di naman kaya ay makakapagbigay sa atin ng Well, konting joy in life, sabi nga nila. Dapat ang buhay rin ay may kasama o di naman kaya ay balanse, di ba? Para naman makasurvive tayo sa pang-araw-araw ng mga demands at pressures na ating kinahaharap. Kaya bilib po tayo sa mga teachers na to dahil mukhang sila ay medyo light-hearted at sinishare nila ito sa kanilang mga estudyante. Siyempre, hindi po biro ang mag-review, mag-aral, maghanda, ano? So, itong mga teachers na to, nagiging inspirasyon sa kanilang mga estudyante. At tayo rin, dapat maging inspired din tayo araw-araw para araw-araw, meron tayong rason na para lumaban ulit at para magtrabaho, galingan kung ano man po yung kailangan natin gawin, galingan sa eskwela, galingan sa buhay. At at the same time, isabay na rin natin, let's have fun and let's enjoy. Kasi life is like that, di ba? Kailangan balanse po para maging masaya naman po tayo at maging may purpose po ang ating buhay. Kaya naman kung meron din kayong mga katulad na istorya, i-share nyo na yan sa ating comment section. O kaya naman itag nyo rin kami sa TikTok at DZRH News. At yan ang mga kwento sa likod ng mga nagva-viral na video kasama ang buong grupo ng TNVS, Trending and Viral Show. Assignment namin na kapag may nagtrending, aalamin, bubuuin at ifo-follow up namin ang mga detalye. Para kapag nakita mo ang viral video na may nag-share, ikaw na ang magdagdag ng mga impormasyong nalaman mo sa TNVS, Trending and Viral Show. Mula sa kauna-unahan sa Pilipinas, DZRH, ako po si Karen OW-YONG. Tuloy-tuloy sa pagbabalita, tuloy-tuloy sa serbisyo, sama-sama tayo, Pilipino.
Mga trending videos na pinag-usapan at ngayon may matututunan dahil malaliman ang detalyeng ibibigay sa TNVS Trending and Viral Show. Araw-araw kasama si Karen OW-YONG.